Yan na itong binading natin. Ayan. Oh, nagsibol na siya. Ay, ito. Dito natin idinugtong yan sa lugar na to. Ayan. Ayan. Ito, bali singaw na lang yan eh. Pero ito ang original. Ayan. Original na budding natin yan. Ayan ang pinagdugtungan. Dinikit natin dito sa may tabi na to. Ayan. Ang laki na niya oh. Buhay na buhay na yan. Talagang bago tayo makaakyat dito sa ating kagubatan, palibhasa nga eh medyo may katarikan. Talagang hinihingal tayo. So, ito yung puno ng kabuyaw na dinugtungan natin ng dalanghita. Ayan, buhay na. Ayan oh. Nabuhay. Ayan. Tsaka ayan oh. So itong mga ito, hahayaan lang natin. Ayan, itong maliit, tanggalin natin. Ayan. Ito, babadingan natin ito pag lumaki. Yan, dalawang yan ang patutuloy natin. So okay na yan. Buhay na buhay na yan, sigurado. Yung naging resulta ng bagyo, ayan. May saging pa naman, ayun oh. Nangabali nung tayo masalakay ng bagyo tong nagdaang araw na ito. So, itong mangga na ito, katatanim natin to, budding to. So anting puputulan siya dito para hindi siya makataas. Yan, sa lugar na yan. Putulin natin. Hmm. So ayan. Naputol na natin siya rito. Ayan oh. Ayan. Ito yung ating binading. Ayan. Umangat siya rito. Pero buhay na. Ayan. Buhay na siya. Ayan oh. Nagsibol dito. Bawasan natin. Umangat. Ayan oh. Umangat siya pero nabuhay naman. Hindi naman siya namatay. Oh, ayan oh. Ang laki na ng dahon niya. Ayan. Tinape natin. Ayan. Para tumikom siya. Pero sigurado na yan kasi buhay na buhay na to. Oh. Sigurado na yan. Ayan oh. Ito, patutuloy natin itong tatlong sanga na to bago natin babadingan ng panibago. Gulang-gulangin lang natin. Oh, yan yung ating mga stainless bee. Ayan. Palibasa nga ay mainit na. Ayan oh. Maganda ang kanilang kalagayan ngayon. Ito. Ayun. Hmm. Sa loob pa sila. Diyan minggo to. Binading natin. Ayan. Oh, ayan. Natuyo yata eh. Oh.
Pero ma, ano pa, sariwa pa. Ayan. Pag lumaki-laki yan, babadingan natin. Ang naobserbahan ko lang pag uh, nagagrafting tayo, parang hindi maganda na nagagrafting ng tag-ulan. Mas maganda talaga tag-araw. Siguradong mabubuhay. Ayan, yung ilang grafting natin, ilan lang yung lumusot eh. Yung iba namatay. O, ayan. Lumalaban pa, sariwa pa eh. Ayan oh. Ayan. Pero mas maganda talaga pagka tag-araw ang ating pagbabading. Ano itong avocado natin na itinanim, ayan oh. Buto yan, oh, itinanim ko. Ayan ngayon, malaki na. Ayan oh. Ginagapangan pa ng bagin. Buhay na buhay na yan. Papalakihin lang natin bago natin dudugtungan. Yung ating itinanim, ayan. May sibol siya, tsaka ito. Ayan oh. Ayan. Pero yung iba wala pa. Hindi alam kung makaka-recover pa yan. Ayan.